Yan, hi. Good morning. Ay, good afternoon.
Look at the Lemons.
Yes, the lemon here. So, pag Sunday ngayon, so every Sunday nandito ko sa day off ko actually, pero gumagawa ako ng extra pagkakitaan. So, nagbabantay ako ng ibang matanda ang itsura ko. Pero ang taba-taba, hiyain na. So, nandito ako ngayon sa ano, kasama ko yung matanda, si Miriam.
What Beautiful lemons.
So, may madadaanan kami mga puno ng lemon dito. Ayan, yung mga puno ng lemon sa may bakod. May gustong gusto akong puno dito na pinipitas kapag kumakain ako. Pag dumadaan kami, kinakain ko. Yan. Kumquat. Ang tawag, sabi ni Miriam, ang tawag daw dyan ay kumquat. So, para siyang kalamansi na parang maliit na orange. Pero hindi. You want some?
Yes.
<laughs> No, kita mo gusto daw niya. So, nakikipitas kami lugas. Ito magkabilang puno. So, dito hindi nila pinapansin yan. Display lang yan ng ano nila. Pero kuha tayo nila. Yan. So, ito itsura niya, no. Para siyang kalamansi na para siyang orange na matamis siya. Kinain mo. Hindi ko na hinugasan.
Yeah, Turkey. Rice farms. Don't go there.
Here.
Here, Ruby. Ruby, I say.
Yeah. Yeah.
Sheila.
This